First of all, congratulations.
Thank you.
Um, ah, y- y- yung song mo na include sa, sa O S T ng ano, ng Mutya ng Section E.
Yes po.
H- how does it feel that your work became part of one of, you know, uh, most talked about series like right now?
Hmm. Sobrang, sobrang thankful ko kasi, um, nung sinabi pa lang sa akin na, "Uy, ano, game ka ba na ma- masama?"
Mm.
Talagang parang sobrang init na nung series na yun. So sabi ko, oo naman, kasi talagang makakatulong siya to get the song out there, 'di ba? And then, sobrang saya lang na parang grabe rin yung init ng pagtanggap sa kanta na yun as part of that O S T. Ang dami nagsasabi na, "Uy, bagay na bagay sa leading roles yung mga ano, yung kanta na to," ganyan.
Mm.
To the point na sila na rin yung naging star sa, nag-star sa ano, sa music video.
Music video.
So sobrang ano siya, sobrang pivotal moment sa buhay ng kanta na to.
Mm.
Kasi dahil naging part ng O S T, sila rin yung naging ano, ah, part ng music video. Ganun.
Talking about pivotal moment, uh, is it safe to say na yung pagpirma mo sa Viva in twenty twenty-one is one of the pivotal moments of your career as a musician?
Oo naman. I think, uh, in every musician's ano naman, career, uh, very pivotal ang pagpirma sa isang record label.
Oo.
Kasi, um, ako as an independent artist before, what I struggled with was, uh, yung business side of music.
Mm.
Uh, bookings, ganyan. So, uh, ang hirap, ang hirap kapag ka you don't have a foot in the door sa music industry.
Mm.
Yung talagang ginagapang mo lang lahat mag-isa. And yun yung talaga nakuha kong support sa mula nung nag-sign ako sa record label. Ang dami kong mga nakukuhang gigs, lalo na as someone na as nung nag, nagsa-start out pa lang ako, sinasama ako sa mga mall shows, ng mga movies ng Viva Films, sinasama ako sa mga as opening acts sa ibang mga artist. So yun yung mga parang, ah, sobrang ganda ng mga experience as an up-and-coming artist. Kasi hindi, hindi ko siya, I think, ang mahi-, mas mahirap siya makuha yung ganong opportunity kapag ka independent.
Mm.
Kasi kapag ka, halimbawa, same, same kami na record label, halimbawa, si Arthur Nery, nagiging ano ako, opening act ako ng mga event niya, which is sobrang laking exposure para sa mga, ayun, sa mga pa, pataas pa lang na artist, gano'n.
Oo. Right. Mm. Pero in terms of uh, musical freedom and career direction, how has this transition um, he- helped you In, in terms of your art, artistry?
I think, ah, hindi, yun yung isa sa mga nagustuhan ko dito is hindi, wala naman silang control. I mean, hindi nila ako kinokontrol sa artistic ano ko, ah, perspective ko.
Mm-hmm.
Um, kung ano yung gusto kong sound ng music ko, yun pa rin naman yung lumalabas in the final product. So, itong, ah, gusto ko kasi talaga na genre is, ah, folk. So, yun pa rin talaga yung lumalabas na sound in the end. And yun, doon ako thankful kasi, ah, I still get to be myself, especially, ah, with the songs that I release. Kasi yun talaga yung, ano eh, yun talaga yung kung sino ako as a, as an artist. Uh, it's, it's, it's shown with the songs that I release.
It's nice to hear that Viva supports you with that.
Yes.
Congratulations. Thank you.
Thank you so much po.
Thank you, Sir Nikki. Our next questions will